Caregiver, it's me, Eunice. So, sasagot tayo ng comment dito sa TikTok. Meron pong tie-up agency sa Pinas para yon ang mag-process ng mga papers sa Pilipinas. About dito kasi, no idea ko. Pero kinonfirm ko to sa mga agent ng Aseana, meron silang ka-tie up na agency. Pero bago nila ibigay yung ka-tie up nila agency, kailangan mo muna dumaan sa mga agent ng Aseana. So, meron sila, pero kailangan mo muna dumaan sa agent ng Aseana. So, ito nga pala yung mga agent uli ng Aseana Agency dito sa Singapore. So, ayan, si Ma'am Jane Fernandez. Ma'am Jessica Aseana. Ma'am Encarnacion Russell. At si Ma'am Jeffrey Lynn Aseana. Po sila yung mga agent sa Pilipinas na pwede nyong kontakin through Facebook. So, sa about sa tie-up, sila muna po kontakin nyo yung mga agent bago yung bigay yung tie-up nila sa Pilipinas. So, yun lang po. Ingat. God bless.